Hello guys, yan po si Sir, no? Yeah, welcome.
Andito ako sa Coron Island at magbabiyahe ako ng van kasi kailangan natin magsikap sa buhay natin.
Yun. Yun. Yun.
Hindi pwedeng na pa tamad-tamad tayo, wala tayong makain.
Yun, ganun talaga.
Biyahe tayo dito.
Okay, babiyahe na po kami guys. So yan po yung restaurant po na kinainan namin. Maliit lang ang ano sir.
We left 5:07. Now it's already, we left 5:07.
So yan po yung driver namin, no?
Now it's already 7:44.
Napakabait po ni boss, no? Yan.
Welcome to Coron.
<laughs>
So pag nagpunta kayo ng Coron, i-contact nyo lang itong number na to, ibibigay ko sa inyo.
Oh, now you're driving. <laughs>
Yo.
Para at least malaman nyo kung gaano kaganda yung mga driving skills nila dito.
Yo.
Okay?
So, ayan po yung guest namin. Yan.
Yan, yung guest namin yan, mga guest namin yan sila.
Ayan, mga guest namin. Hello guys, kumusta?
Kumusta?
Ayan.
Magandang umaga.
Okay, gaganda po ng ngiti nila, no?
Oh. Oh.
So, lahat po first time sa Calauit Safari.
<laughs> Yan. First time nyo ba lahat?
Oh, first time po.
Very good. Ikaw, sir, ikaw nagbibideo, first time mo din?
Ah, first time ko rin po. <laughs>
Very good, very good. Nakapunta ka dito. Alam mo, pabalik-balik ako dito sa Bulwang Fish Pond eh.
Oh, yes, sir.
Yan yung fish pond dito, papasok ko. Okay, pakita mo sa kanila.
Ang sarap.
Ayan o. Yan yung Bulwang.
So, ayan.
Oh.
So, yan po, Bulwang Fish Pond, no?
Okay.
Buluang.
Bulwang Fish Pond.
Where we ate. We ate in Buluang.
Yeah. Okay, magda-drive tayo ngayon para at least makapera din tayo kahit konti lang.
Yun.
Bayaran ako mamaya, magkapera tayo.
<laughs>
Okay? <laughs> Woohoo!
Ayan po.
Dito tayo sa Calauit.
Kalawi.
Calauit Safari.
Vamos.
Left side, right side?
Right side.
Right side. Smooth ba? Smooth ba ang pagdadrive ko dyan?
Smooth, sir.
Smooth lang.
Suabe, no?
Okay.
Mr. Suave.
Mr. Suave.
Yan si sir.
I'm a driver, I'm a driver. <laughs> Woohoo!
Enjoy lang, enjoy.
Enjoy lang tayo, enjoy lang tayo.
So from here, 10 minutes.
10 minutes. Okay.
Going to the docking area of Calauit Safari.
Wow.
Malapit lang pala talaga.
10 minutos, we're in Calauit.
Yeah.
10 minutos.
10 minutos.
10 minutos to Calauit.
Oh, cool.
So mamaya po, no, pagtakbon ay pagdating natin sa Calauit, sir, sa loob.
Oh.
Pag may makita po tayong giraffe, huwag po tayong patakbong lalapit para magpicture, no?
Oh. Oh.
So kasi baka tumakbo rin yung giraffe, no?
<laughs>
<laughs> So yan po. Pag hinabol po tayo ng giraffe, kailangan wag pong diretso ang takbo.
Huwag tayo ano?
Sigsag po kasi mahaba po yung tail nila, no?
Zigzag. <laughs>
Yan. Pag diretso, sigurado ipit tayo. <laughs> Opo. Then ang giraffe kaya niyang sumipa ng iba't ibang direksyon, no? Dahil niya pa si Jackie Chan, no? Si Bruce Lee. Yan.
Hey, hey, hey.
Yan sinasabi, majirap masipa, no?
<laughs> Mahirap masipa. So maganda talaga yung Coron. Tingnan mo.
Yes, opo.
I shot mine.
Coron is the best paradise in Palawan.
Wow.
Yeah, it's the best.
Wow. Very friendly people.
Yeah, just like me, I'm a friendly people.
Yeah.
I'm from Coron.
Yo. Yeah.
You see, I have a t-shirt, Coron.
Nice.
<laughs>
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 All the way from Mindanao.
Mindanao.
From
So you see this? That's what they use for. Oh, that's birds. <laughs> I think I just slam a bird. <laughs>
Sugar.
Nice road, no traffic.
No traffic.
Okay guys, once again, welcome to my vlog. Vlog is welcome.
Welcome, welcome to your vlog. That's your vlog.
Welcome.
<laughs>
Woo!
Okay.
This is Amazon. Amazon.
Amazon.
Are you okay?
Yeah.
Welcome to Kalawit. That's the Kalawit. <laughs> You thought we're gonna drift? <laughs> This is all Kasoy, Kasoy? No.
No.
Kalawi.
It's a kind of bakawan.
Any bird.
Maluandit. Yan, maluandit po, yan po yung paboritong kainin ng giraffe, no?
Malwan there.
Isang uri siya ng bakawan na matatagpuan sa lupa o sa
Oh. Okay.
There are many birds here,
gubat.
Wow.
Yan.
usually in the
So dito sa Kalawit, marami ring hayop, ay maraming mga puno, pero ang paborito nila yung maluandit.
Malwan.
Maluandit is a scientific name of bakawan.
Bakawan. Okay.
So ako po, nung maliit pa ako, pangarap ko talagang marating itong Kalawit, no?
<laughs> Oh, magkwento. So ngayon nandito ka na.
Opo.
Dahil sa akin, maganda yung travel mo.
Yeah. Salamat po, sir, no?
<laughs> Oh, next time i-book nyo pa rin ako ha. Bibigay ko yung number ha para makontak nyo ako.
Oh, yes, sir. Opo, sir.
Ako yung driver nyo.
Okay. Iyo.
Yan, maganda yung daanan, walang traffic. Tayo lang bumabiyahe. Walang pasahero, lugi.
May nagabiyahe ba dito? Paikot?
Sir?
May nagabiyahe ba paikot?
Yeah, it's very natural.
Mayroon, sir.
Here, thank you! Book a driver and with a friend.
No, not the same. 1750.
Okay.